Hi mga ka-T V, kamusta? Ngayong araw, ikukwento ko sa inyo ang isang American psychological thriller film na may pamagat na The Quiet. Si Dot ay isang pepe at bingi na high school student. Dahil sa kanyang kapansanan, wala siyang kaibigan at palagi lamang itong mag-isa. Pagkatapos mamatay ng ama ni Dot, kinupkop siya ng kanyang ninang at tinuring na parte ng kanilang pamilya. Ang anak ng kanyang ninang na si Nina ay hindi sanay na mayroong kapatid. Galit ito kay Dot kahit na wala naman siyang ginagawang masama. Pareho ng eskwelahan sina Dot at Nina. Si Dot ay hindi pala kaibigan, habang si Nina naman ay isa sa mga sikat sa kanilang eskwelahan dahil miyembro ito ng kanilang cheerleading group. Sa umpisa ng palabas, si Nina at ang kanyang mga kasama sa cheerleading ay pinagtatawanan ang kapansanan ni Dot. Sumaklolo naman ang kanilang guidance counselor at sinabihan si Dot na sumama sa kanyang mesa upang doon na lang kumain. Ngunit tinanggihan ito ni Dot. Sa halip, tumakbo at nagtago ito sa paborito niyang lugar, ang loob ng banyo. Mas ramdam ni Dot na siya ay ligtas sa tuwing siya ay mag-isa. Hindi rin nagtagal ang kanyang saya dahil nahanap siya agad ni Nina na hinila ito pauwi ng bahay. Ang ina ni Nina na si Olivia ay sinasabihan siyang iparamdam kay Dot na welcome ito sa kanilang bahay. Ngunit walang pakialam dito si Nina dahil hindi naman niya ginusto na mapunta sa kanila si Dot, kaya bakit daw niya ito kakaibiganin. Kinagabihan, dumating ang ama ni Nina na si Paul at nakita nito si Olivia na walang malay sa living room. Meron siyang drinking problem at depression. Meron itong gamot, antidepressants, kaya dinala siya ni Paul sa kanilang kama. Habang kumakain, napansin nito na tahimik sina Nina at Dot upang mawala ang tensyon. Suggest si Paul na dapat mag-aral sila ng sign language para kay Dot, ngunit pinigilan siya ni Nina at biglang umalis. Sa sumunod na araw, habang sina Nina at ang kanyang mga kaibigan ay nagkukwentuhan, kinutya nila Michelle si Nina dahil sa pagiging virgin pa nito at tinawag pa nilang seventeen-year-old virgin ang dalaga. Kaya daw ni Nina kunin ang kahit na sinong lalaki nang gusto niya, ngunit takot na itong makipag-date. Samantala, pinuntahan ni Dot ang music room ng kanilang eskwelahan at dito ay pinatugtog niya ang piano. Madalas siyang mag-practice nito noong nakakarinig pa siya, kaya magaling pa rin itong tumugtog kahit hindi na niya naririnig ang musika nito. Ang sikat na si Connor ay narinig ang pagtugtog nito. Agad naman itong humanga sa ating bida. Tinitigan niya ito ng matagal bago ito umalis nang biglang dumating ang kanyang mga kaibigan. Maya-maya, nakita sina Dot at Nina sa washroom. Sinubukan niyang umiwas ngunit pinilit siya ni Nina na gumamit ng lipstick. Inakala ni Dot na gusto lamang nito makipag-bonding sa kanya. Tumingin siya sa salamin at nakita na sinadya ni Nina ang pangit na paglagay ng lipstick sa kanyang mga labi. Kinagabihan, hirap makatulog si Dot dahil naaalala nito ang kanyang ama. Nang lumabas ito upang makalanghap ng sariwang hangin, napansin nito ang bukas na kwarto ni Nina. Nung sumilip ito ay nakita niya si Nina at ang ama nito na si Paul na magkatabi sa kama. Hindi makapaniwala si Dot sa nakita at agad itong bumalik sa kanyang kwarto. Sa sumunod na araw, habang kumakain, nagpaalam si Nina sa kanyang mga magulang na doon siya matutulog kina Michelle. Hindi pumayag si Paul, ngunit pinayagan naman siya ni Olivia. Dahil ayaw pa rin pumayag ni Paul, hinagod ni Nina ang kanyang paa sa binti ni Paul upang akitin ito na payagan siya. Hindi umimik si Paul, pumayag na lamang. Agad namang tinawagan ni Nina si Michelle. Galit si Paul kay Olivia dahil parati na lamang siya nitong sinasalungat. Bahagya silang nagkasagutan bago umalis si Paul. Habang mag-isa si Olivia, nagbigay si Dot ng isang papel na nagpapaalam ito kung pwede ba siyang manood ng sine. Nag-offer naman si Paul na ihatid si Dot at pumayag naman ang dalaga kahit na hindi ito komportable sa kanya. Sa loob ng sinihan ay wala masyadong tao, maliban kina Nina at mga kaibigan nito sa may bandang gitna. Nakita ni Connor si Dot na mag-isa. Gusto niya itong lapitan, ngunit pinigilan siya ng mga kasama niya. Nakaramdam naman si Nina ng awa kay Dot, ngunit patuloy pa rin ito sa pagpapanggap na wala siyang pakialam. Nakita naman ni Dot na sinusubukan ni Nina kung ano ang pakiramdam ng isang bingi pamamagitan ng pagtakip nito sa kanyang tenga. Ngunit tinigilan niya ito nang mapansin niya nakatingin si Dot sa kanya. Nung gabing yon, gising pa rin si Dot habang iniisip ang nangyari sa kanila ni Nina. Biglaan, napansin niya na pababa ng hagdanan si Paul. Nagpanggap siya na natutulog. Hinahaplos ni Paul ang buhok ni Dot at tinatawag niya ang kanyang sarili na inutil. Alam niya na mali ang kanyang ginagawa sa kanyang anak, ngunit hindi nito mapigilan ang kanyang sarili. Pumayag siya na kupkupin nila si Dot dahil umaasa itong baka ang presensya nito ang makatulong sa kanya upang itigil ang kanyang ginagawa sa kanyang anak, ngunit hindi ito gumagana. Sa sumunod na eksena, mag-isa si Dot sa bahay habang tumutugtog ng piano. Hindi niya namalayan ang pagdating ni Nina galing sa eskwelahan, pinanood siya nito tumutugtog sa may pintuan. Biglaan namang naputol ang isang wire ng piano dahil dito ay napamura ng malakas si Dot. Nagulat naman si Nina sa narinig nito. Na-realize niya na naririnig pala sila ni Dot at wala talaga itong kapansanan. Nagpanggap agad siya na kakarating lang niya at hindi niya kinumpronta si Dot sa nalaman nito. Kinabukasan, umupo si Nina sa tabi ni Dot. Tinignan niya si Nina na may halong pagtataka. Dito sinabi ni Nina ang sikretong relasyon nila ng kanyang ama. Sinasadya niya ito upang makuha ng reaksyon mula kay Dot.
Ngunit nanatili itong mahinahon. Bago umalis, sinabi ni Nina na gagamitin nito ang baril ni Michelle upang patayin si Paul kinagabihan. Hindi pa rin kumibo si Dot, ngunit natatakot ito na baka totohanin ni Nina ang mga sinabi nito. Para mawala sa isipan niya ang mga sinabi ni Nina, pumunta si Dot sa music room upang tumugtog ng piano. Sa pagkakataong ito, napansin niya na tinitignan siya ni Connor mula sa pintuan. Dahil sa kaba, nagdesisyon ito na umalis. Ngunit pinigilan siya ni Connor. Inaya siya nito na mag-date upang gawin ang kanilang lab report. Pumalpak naman ang plano nito nang pinakita ni Dot na tatapos na nitong gawin ang report. Kinagabihan, habang kumakain silang mag-anak, kumakatok sa pintuan si Connor na kinagulat nilang lahat. Sinabi niya kay Dot na sumama sa kanya sa library upang pag-usapan ang kanilang lab report. Pumayag naman si Dot. Paalis na sila nang biglang dumating si Michelle na may dalang bag at inabot ito kay Nina. Naalala naman ni Dot ang sinabi ni Nina na hihiramin nito ang baril ni Michelle at kinabahan ito na baka papatayin nga ni Nina si Paul. Sa sumunod na eksena, si Dot at Connor ay nasa isang diner. Sa umpisa, napag-usapan pa nila ang tungkol sa lab report. Ngunit kinalaunan ay umamin na rin si Connor na may gusto ito kay Dot. Dahil hindi siya nito naririnig, sinabi niya kay Dot na may mga pagkakataon na ini-imagine niya na sila ay naglalabing-labing sa kama. Maya-maya, napansin ni Dot ang isang ambulansya papunta sa direksyon ng kanilang bahay at agad niyang naisip na baka may ginawang masama si Nina. Agad siyang umuwi at nawala ang kanyang kaba na makita nito na walang masamang nangyari sa kanila. Pagkatapos nito, pumunta siya sa kwarto ni Nina at narinig nito na hinuhubaran ni Paul ang dalaga. Narinig niya na tila humihingi si Nina ng tulong kaya binasag ni Dot ang isang estatwa sa labas ng kwarto. Dahil sa ingay, natigil ang ginagawa ni Paul at dali-dali itong bumalik sa kanyang kwarto. Umiiyak naman nakahiga si Nina sa kanyang kama. Tinabihan siya ni Dot at hinawakan ang kanyang kamay hanggang sa ito'y makatulog. Sa sumunod na eksena, pinaplantsa ni Nina ang kanyang cheerleading uniform habang nakikipag-usap kay Dot. Pinangako niya dito na itutuloy na niya ang pagpatay kay Paul kinagabihan gamit ang plantsa. Buong akala pa rin ni Dot na hindi alam ni Nina na nakakarinig siya, kaya nagpanggap na lang ito na hindi niya narinig ang mga plano ni Nina. Noong araw na yun, sina Nina at Michelle ay chinicheer ang kanilang basketball team. Kasama sa team si Connor. Ngunit dahil pangit ang laro nito, ay agad siyang binangko ng kanilang coach kahit kakaumpisa pa lamang nito. Katapos ng laro, sina Connor at Dot ay pumunta sa may pool at dito ay nagkapalagayan sila ng loob. Akala ni Connor ay hindi siya nito naririnig, kaya nag-umpisa ito magkwento tungkol sa kanyang sex life. Biglaan na lang tinanggal ni Dot ang damit nito at natuloy na nga ang kanilang labing-labing. Habang sa bahay, sabi ni Olivia na bagay magkatuluyan sina Nina at Connor. Dahil dito, nagalit si Paul at sinabihan na si Olivia ang dahilan kung bakit masyadong sexy magdamit si Nina.
Habang sila ay nag-uusap, tinanggal ni Olivia ang suot nitong damit. Inaya si Paul na maglabing-labing. Ngunit hindi na niya ito gusto dahil mas gusto niya yung mga mas bata gaya ni Nina. Umuwi si Nina ng madaling araw na pagod na pagod dahil buong araw itong nag-practice ng cheerleading. Binigyan siya ni Paul ng isang handbag bilang regalo at minamanyak na naman nito ang kanyang anak. Mapapansin din natin na gising pala si Olivia na nagmamasid lamang sa kanyang kwarto. Mukhang alam niya ang mga nangyayari, ngunit hinahayaan lang nito si Paul na gawin ang gusto niya. Sinabihan ni Nina si Paul na ipikit ang mga mata nito dahil meron itong sorpresa sa kanya. Agad naman itong ginawa ni Paul. Lumapit si Nina na may dalang plancha at nang ididikit na sana niya ito sa mukha ni Paul, siya namang pag-uwi ni Dot at natigil ang plano nito. Sinabi ni Nina kay Paul na buntis siya. Kinatakot naman ni Paul ng ideya na magiging anak niya ang apo nito. Kaya nung humingi si Nina ng sampung libong dolyar para ipalaglag ang bata ay agad itong ibinigay ni Paul. Pumunta naman si Nina sa kwarto ni Dot at nagsabi ito na wala siyang lakas ng loob para patayin si Paul. Kinabukasan ay ang kanilang school dance. Pinahiram ni Nina si Dot nang masusuot ito sa gabing yon. Habang naghahanda sila, inamin ni Nina na hindi talaga siya buntis. Ang totoo, plano niyang gamitin ang pera para maglayas at pumunta sa ibang lugar. Gusto na lamang nito maging isang bayarang babae upang kumita ng maraming pera. Pagkatapos sabihin ni Nina ang mga plano nito, ay maayos niyang nilagyan ng lipstick si Dot upang gumanda ito. Maya-maya, hinahanap ni Paul si Nina nang makita nito ang tampons sa bag niya. Dahil sa natuklasan, napagtanto ni Paul na nagsisinungaling lamang si Nina tungkol sa pagbubuntis nito. Kinumpronta niya si Nina tungkol sa tampons at sinabihan na magsabi ng totoo. Nagsinungaling ulit si Nina, ngunit hindi na ito pinaniwalaan ni Paul. Sinampal nito si Nina at sinimulang gahasain. Naririnig ni Olivia ang paghingi ng tulong ni Nina, ngunit wala itong ginawa. Narinig rin ni Dot ang paghingi ng tulong ni Nina. Itinigil na nito ang pagpapanggap, kumuha ng piano wire at pumunta sa kwarto ni Nina. Habang abala si Paul, sinakal siya ni Dot gamit ang piano wire habang sinasabi na layuan na nito si Nina. Ilang sandali lang ay napatigil si Dot at bigla ring natumba ang bangkay ni Paul. Nabigla si Nina sa nangyari. Minura niya si Dot dahil pinatay nito ang kanyang ama. Nung umakyat si Olivia sa taas, mas ikinagulat nito na nakakapagsalita pala si Dot kaysa sa pagkamatay ng kanyang asawa. Dumating naman si Michelle sa bahay nila Nina upang sunduin sila para pumunta na nga sa kanilang school dance. Agad naman na nagpalit ng damit ang mga dalaga at itinago ang mga damit na may dugo sa isang bag. Bitbit nila ang bag papunta sa kanilang paaralan at umarte silang normal at parang walang nangyari. Habang sumasayaw si Dot kasama si Connor, hindi makapag-focus ang dalaga. Kinuha niya ang bag at nagtago sa loob ng banyo. Hinihintay na matapos ang party. Habang pinagmamasdan ni Olivia ang bangkay ni Paul sa loob ng kwarto, matagal na rin palang nawala ang pagmamahal nito sa asawa at pinagsisisihan nito na hindi siya naging matapang upang iligtas ang kanyang anak sa kamay ni Paul. Sa eskwelahan, tinatawag ni Connor si Dot Habang papaalis ito ng party at nagulat ito dahil biglang humarap sa kanya si Dot. Dito nalaman ni Connor na wala palang kapansanan si Dot at nagpapanggap lamang ito. Nagalit si Connor sa kanya at tinawag niya itong baliw dahil sa panloloko nito. Sinubukan ni Dot na humingi ng tawad kay Connor, ngunit hindi siya pinakinggan nito. Alam ni Dot na hindi pakikinggan ni Connor ang mga paliwanag niya, kaya mas pinili na lamang muna niyang hanapan ng solusyon ang kanilang problema sa ngayon. Pinuntahan ni Dot si Nina sa banyo at dinala niya ito sa may creek. Inilibing nila ang bag na may lamang damit at pinagplanuhang itapon din dito ang bangkay ni Paul. Tinanong ni Nina si Dot kung bakit ito nagpapanggap na bingi. Sinabi nito na ito lamang niyang maging kagaya ng kanyang ama na isa ring pipi at bingi. Agad na bumalik ng bahay ang dalawa at nabigla sila sa kanilang nakita. Sa labas ng kanilang bahay ay maraming pulis na nakapalibot habang si Olivia ay dinadala sa presinto na nakaposas ang mga kamay. Tinanong nila Dot kung ano ang nangyari at sumagot naman si Olivia na pinatay umano niya si Paul. Humingi rin ito ng tawad kay Nina dahil sa ginawa nito. Alam naman ni Nina kung ano ang ibig nitong ipahiwatig. Sa huling eksena, napanood ng mga dalaga habang isinasakay si Olivia sa patrol car, dadalhin na sa presinto. At dito na nagtatapos ang ating palabas. Sana nagustuhan ninyo mga ka-T V. Pwede nyo i-follow ang ating F B page at YouTube channel kung gusto niyo ang mga ganitong content. Alam!